Kung tayo ay matanda na, sana ay di tayo magbago. Kailan may, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y yakapin at yakapin. Oo, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ooh, ipapaalala ko sa'yo ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Da-dam, da-da-da-dam, da-dam, da-da-da-dam, da-dam, da-da-da-dam, da-dam. Da-dam, da-da-da-dam, da-dam, da-da-da-dam, da-dam, da-da-da-dam, da-dam. Nakalipas ay ibabalik natin. Ooh, ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko.
I love you, asawa ko. 3 years na tayo. Happy anniversary. I love you, Terence. I love you, nak. Pagpasensya mo na ako asawa ko, mainit lagi ulo ko, kung nasisigawan kita, yun lang ako lambing-lambingin para uy, mawala ang init ang ulo. Alam mo naman ako, mainit ang ulo. Lambingin mo lang ay mawawala na ang aking init ang ulo. Pagtimpla mo na ang kape, kapeng barako eh. Ay di ayos na, di ba ga? I love you.